Ito na, lalutuin na natin itong buong ulo ng baboy. Madami nagtanong kung anong klaseng luto. Ang gagawin natin ngayon, ilelechon muna natin. Tapos kung may leftovers, yung isa sa pinakapaborito ko, sisig.
Mmm, yummy.
Kagabi, pinakulaan namin sa isang malaking kaldero. Sa sobrang laki pala niya, hindi kasya sa kaldero. Kaya binaligtad lang namin. Tapos naglagay kami ng sibuyas, bawang, buong paminta, dahon ng laurel, tapos tanglad. Tapos nilagay lang namin sa ref overnight. Ngayon, ilalechon na natin. Bali, may lasa na itong ulo dahil sa pinakuluan namin. Pero para mas lalo pumula at para may konting lasa pa, ilalagay natin ng toyo at liquid seasoning dito lang sa balat. Ganyan. Imamassage ko lang dito. Papaliguan natin itong ulo ng baboy. Ayun. Huwag kayong matakot dito ha. Masarap ito. Alam ko madaming <laughs> din mga comment. Yung mga hindi pa marunong kumain ng ulo ng baboy, medyo nagulat siguro sila. Pero masarap ito, promise. Huwag kayong matakot sa ulo ng baboy. I-make sure lang natin na covered lahat. Tapos ilalagay din natin dito sa likod para covered din itong laman. At itong liquid seasoning din, pangpalasa. Oof. Yung balat niya, paborito ni Jax. Kaya super excited siya dito.
Mmm, yummy.
Ang swerte naman ng ulo na to, may libreng massage. Sana all, no? Kaso lang, hindi niya maramdaman. <laughs> Sayang. Para siguradong malasa, painumin muna natin ng toyo. Ayan, no? <laughs> Ah, huling inom niya.
Toyo.
Diba? At actually, madaming karne dito. Itong pisngi niya, punong-puno ng karne. Dito galing yung sisig. Super excited ako doon. Hindi ako masyadong mahilig sa tenga sa sisig ko, pero pwede din. Alam ko gusto ni Jess yan. Itong tenga at nguso niya, kailangan natin i-cover ng tin foil kasi yan yung unang masusunog pag nilalechon mo. Kaya i-cover lang natin. Tapos, tatanggalin natin mamaya pag malapit na matapos para maging crispy din yan. Naka-preheat na yung oven, 200 degrees Fahrenheit. Ilalagay lang natin sa oven ng mga 1 to 2 hours. Tapos i-check natin kung kailangan pa. Siguro up to 4 hours ito. Pero i-check lang natin kung gaanong katagal. Okay. Sa una, ilaluto lang natin sa mababang temperature, 200 degrees Fahrenheit. Pagkatapos ng isang oras, tataasan natin ang temperature. I-check natin ulit, tapos taasan ulit ng temperature hanggang maging crispy yung balat niya. Grabe oh! <laughs> Lutong-luto ang ating lechon. Tignan natin kung crispy na.
2 minutes.
Bali, umabot ng 4 na oras yung luto natin. Nag-start tayo sa 200 degrees Fahrenheit, tapos naging 250, 300, 350, tapos yung last 30 minutes, 400 degrees Fahrenheit. Hayaan lang natin mag-rest konti, tapos titikman natin. I-chop na natin. Oh, grabe oh. Ito puro taba ah. Wow. Perfect ah. Hala. <laughs> Bale, ito ang dalawang sausawan natin. Meron tayong Mang Tomas all-purpose sauce. Ito yung hot and spicy. At syempre, meron din tayong maanghang na suka o sa Ilocano Artom. Parehong masarap, pero tikman muna natin. <laughs> Wow! Sobrang juicy. Yung taba, yung balat super crispy. Ang maanghang na suka. Oh. Oh, wow. Gusto mo tikman itong lechon?
Try the skin, anak.
Ano? Anong masasabi mo? Masarap?
Sarap.
<laughs> Ayos ah. Ito ang taste test ni Jess.
Init naman.
Hala, crunchy ah.
Wow, ang sarap.
<laughs> Diba? Sarap no? Tara, iulam na natin. <laughs>
Saan yung kanin? Tara na. Mm?
Super success itong lechon ulo. Sabi ko nga kanina, huwag kayong matakot sa ulo ng baboy. Ganitong kasarap siya pag tama yung luto niya. Ngayon, kakain lang kami. May kanin na kami. Nagsaing na kami <laughs> kanina. Kaya, kain na tayo. Sarap.